Ang bata sa puno ng kamagong, aswang sa Baryo Candura. May mga baryo sa Pilipinas na kahit matagal mo nang iniwan, ay binabalikan ka ng alaala. Lalo na kung ang iniwang alaala ay hindi mo gustong maalala. Unang bahagi, pagbalik sa lumang bahay, taong 2018, nang bumalik si Leah, isang 24 anyos na tomboy at single mom, sa Baryo Candura sa Iloilo. Ibinenta na kasi ang bahay ng lola niya at kailangan niya itong linisin bago ibigay sa bagong may-ari. Walang kuryente sa loob ng bahay, puro alikabok at nanahimik ang paligid. Masyadong tahimik. Sa likod ng bahay, may matandang punong kamagong na pinagbabawal laruin noon pa ng kanyang lola. Lagi raw may bantay doon. Ikalawang bahagi, ang bata sa gabi. Unang gabi niya, napuyat siya sa paglilinis. Bandang 2:00 ng madaling araw, narinig niya ang tilang ungol ng bata sa likod ng bahay. Sumilip siya sa bintana at sa liwanag ng buwan, nakita niya ang isang bata nakaupo sa sanga ng kamagong pero nakaluhod pababa ang ulo. Biglang nagtaas ng tingin ang bata pero walang mukha, itim lang, parang hukay. Tumayo si Leah, nanginginig at napasigaw, "Sino ka?" Biglang naglaho ang bata. Tumakbo siya palabas pero lahat ng pinto nakalock. Ikatlong bahagi, ang lihim ng puno. Kinabukasan, kinumusta siya ng matandang si Aling Bebang, kapitbahay nila noon. Doon niya nalaman ang sikreto. Leah, yung punong kamagong. Hindi yan basta puno. May bata kasing inialay diyan dati. Ginamit na ng isang aswang. Simula noon, may nangunguha ng sanggol tuwing kabilugan ng buwan. At ang mas malala, may buntis daw na nawala ilang araw bago dumating si Leah. Ang huling nakita, may sumisigaw sa may puno ng kamagong. Tapos wala ng bangkay na nakita. Ikaapat na bahagi, ang katotohanan. Nung huling gabi, bago siya umalis, may narinig ulit siyang iyak. Ngunit ngayon, hindi lang bata, parang iyak ng buntis na naghihinalo. Lumabas si Leah, may dalang kutsilyo. Nung nakita niya ang puno, may nakalambitin, isang katawan ng babae, buntis, pero wala ng mukha. Bumagsak ang katawan mula sa puno at biglang may lumitaw na napakalaking nilalang. Mahaba ang lengwa, mapupula ang mata, at ang hinlalaki sa paa ay baligtad. Aswang. Hindi basta. Tinakbo ni Leah ang buong gabi. Nang kinabukasan, nakita siyang nawalan ng malay sa kalsada. Walang katawan ng babae, walang aswang. Pero ang kutsilyong dala niya, puno ng itim na dugo. Hindi na ibinenta ang bahay.
Isinara na lang. Hanggang ngayon, walang gustong dumaan sa baryo kapag kabilugan ng buwan. Lalo na kapag may naririnig silang umiiyak sa puno ng kamagong.